Bati ko sa lahat. Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo, GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat indicator ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stop. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyon na pinag-uusapan ng detalyado. Susuriin namin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Cloudflare Inc., ticker NE. Ang pagsusuring ito ay batay sa data simula noong Mayo 24, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Kumpanya Cloudflare Inc., nabibilang sa subkategory The Internet, 72 organisasyon ang lumahok sa pagtatasa at ito ay lubos na kinatawan. Titingnan natin ang order table sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang marka para sa kumpanya, minus 7.5 sa 10 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 3.3 puntos. Malawak ang pagtingin sa kabuuan ng US stock market. Makikita natin na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa rating ng kumpanya na minus 7.5 puntos Cloudflare, Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Cloudflare Inc. at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na mahigit 12 buwan ang mga pagbabahagi Cloudflare Inc. nagpakita ng dynamics ng 112.5%. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na 9.1%. Market capitalization ng kumpanya Cloudflare Inc. ay umaabot sa 54.7 bilyong dolyar. At ang capitalization ng subkategory ay 12,485 billion dollars. Cloudflare Inc. account para sa isang bahagi ng 0.439% at ito ay isa sa mga napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 1.27 bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay 1,089 bilyong dolyar. Cloudflare Inc. account para sa isang bahagi ng 0.117%. Sa pamamagitan ng paghahambing ng market at balance sheet capitalization shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Cloudflare Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang halaga ng stock market ay 0.439%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 0.117%.
Ito ay 73% mas mababa kaysa sa market value share. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at book value ng subkategory, masama, minus 1 point. Ang organisasyong pinag-aralan ay may mga obligasyon sa utang na US$1.322 bilyon. Utang sa book capitalization ratio ay 104.1% ng kapital. Ang resulta ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, masama, minus 1 puntos. Ang balance ng presyo ng stock ng kumpanya sa tubo nito ay 0. Ang average para sa subkategory ay 27.9 na mas masahol kaysa sa average para sa subkategory. Market value to earnings ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$82 milyon. Inaasahang magiging US$355 milyon ang inaasahang tubo para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 30.9. Ang average sa subkategory ay 6.4, na 383% na mas mataas kaysa sa subkategory average. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga indicator ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 point. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$1,770 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagsusuri ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang margin ng benta ay minus 4.6% na may average na 22.8% sa subkategory. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 27.5%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, minus 0.5 points. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 0.178%. Ito ay 147% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $12,850,000. Habang para sa subkategory ito ay $5,224,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng organisasyon ay 146%.
Pagsusuri ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay minus 19.2 libong dolyar. Na may average para sa subkategory, $187.1 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 90%. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng organisasyon ay $415,000. Subkategory, $819,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 97%. Benta sa bawat pagtasa ng empleyado kumpara sa mga numero ng subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bilang ng maikling pagbabahagi ay 2%, habang ang average para sa subkategory ay 1%. Ito ay isang pagtatasa ng isang posibleng maikling squeeze. Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 77% para sa kumpanya Cloudflare, Inc. Para sa subkategory, ang antas na ito ay 55%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$158. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$146. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang negatibo 7%. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa kasalukuyang panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng kumpanya Cloudflare Inc. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Buksan ang kalakalan para sa pagbebenta sa presyong US$158.04 bawat bahagi. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang halaga. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 133.04 Ang stop loss ay nakatakda sa 183.07. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Hunyo 23, 2025 o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker NCIS ay ang pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.